Masarap ito. Ayan, pwede mong igisa, pwede mong ihalo sa nilaga. Ayan. Umulan kasi kaya lumago. Araw-araw kong tinatalbusan ito pero ayan, lumalago. Lalong lumalago pag tinatalbusan mo. Kung may ganito sa inyo, anong tawag ninyo? Ayan, oh. Siyempre, yung mga kababayan ko, taga sa amin, alam nila. Alam nila ang amti.